Ba't ang sabi sa atin ng Panginoon na hindi natin kinakailangan magkaroon ng physical contact para mangalo niya dahil sa ating puso't isipan, pwede na nating gawin ang kasalanang yan. Kaya wag tayong pakasigurado. Ano ang sabi ni San Pablo sa 1 Corinthians 10:12? Siyang nag-aakala na siya'y nakatayo, mag-ingat, baka bigla kang bumagsak. Walang pinipili ang aksidente. Mas lalong walang pinipili ang dyablo kung sino ang kanyang tutuksuhin at ipeperwisyo. Wala. Yes, in every rule, there is an exemption. Pero wag kang mayabang at pakakampanteng sabihin mong, yung exemption, ako yun! Hindi ikaw ang magdidikta nun. Again, wag pakakampante, wag pakasigurado. Ang sabi nga ni San Pablo, do not give the devil a chance to work on you. Do not give the devil a foothold. Huwag mong bibigyan ng foothold, base, ang demonyo. Kasi kapag binigyan mo siya, mahirapan ka nang paalisin siya. Ngayon, sakaling tayo ay magkamali, magkasala, sapagkat wala namang perpektong tao, bangon agad. Huwag na tayong pakalublob pa sa kasalanan sapagkat lalo tayong marurumihan at hindi makakaahon pag ganyan. Pwede tayong ma-knockdown. Huwag tayong pana-knock out sa kalaban. Katulad sa ebanghelyong napakinggan, o hindi ba't ilang beses ding na-knockdown ni Kristo yung babaeng humihingi sa kanya ng pabor dahil inaalihan daw ng dyablo ang anak nito? Yung babaeng humihingi ng pabor, ilang beses na-knockdown ni Kristo dahil sa seeming rejection sa kanya ni Kristo. Pero nagpa-knock out ba siya? Hindi! Na-knockdown, pero hindi nagpa-knock out. Ganun tayo dapat sa kasalanan. Pwede tayong ma-knockdown, pero wag pa-knock out. Sa tulong ng Diyos, bangon agad! Nakita niyo si David. Si David, nakiapid din. Nagkaroon din siya ng ilang babae. Pero mas maraming di hamak si Solomon. Bakit? Because David repented. Nagbago si David. David obeyed. David listened. Na Solomon. Kaya ang kasalanan ni Solomon, nagkapatong-patong. Mga kapatid, huwag ganyan. Ang Diyos naman hindi magkukulang eh. Lagi siyang nandyan. Siya ay nandyan bago tayo makagawa ng kasalanan. Siya ay nandyan habang tayo gumagawa ng kasalanan. Siya ay nandyan kahit pagkatapos nating makagawa ng kasalanan, anumang kasalanan yan. Nandyan siya before, pinapaalalahanan tayo. Nandyan siya during, sinasagip niya tayo. Pinagbabawalan pa rin niya tayo. Para siyang mabuting pastol na kahit nakuha na tayo ng asong gubat, kukunin niya kahit isang pirasong matitira sa katawan natin, kahit nilapa na tayo ng asong gubat. At nandyan siya, pagkatapos natin magkasala, hinihimok niya tayo pabalik sa kanya. Ang Diyos ay never na magkukulang sa pagpapaalala sa atin. Kaya, huwag tayong maging mayabang. Huwag tayong pakakampante na okay ang lahat sa atin.
Maging kampante lang tayo kapag tayo lagi talagang sumusunod sa Diyos. Pero kung hindi, wag! Huwag mong isiping malakas ka dahil baka biglang bumagsak ka. Yung pagiging kampante habang tayo namumuhay sa kasalanan, hindi galing sa Diyos yan, galing sa demonyo yan. Because that is part of His plan para magkaroon siya ng unti-unti puwang hanggang sa maging malaking puwang, hanggang sa maging malaking perwisyo na sa buhay mo, sa buhay ng pamilya mo at sa buhay ng ibang tao. Makita po natin sana yan hanggang maaga para wala tayong pagsisihan. Ito sana ang hilingin nating biyaya sa ating banal na pagdiriwang. Ang sabi ni San Pablo, in everything give thanks. Not just in some things, not just in few things, in everything. Ganon karami ang dapat ipagpasalamat natin sapagkat yung in everything nito covers two basic important things. Una, yung talagang mga obvious na blessing. At yung pangalawa, yung mga hindi natin akalain na blessing. Una, yung mga obvious na blessing, buhay natin, karapatan natin, kalayaan natin, talento natin, negosyo, trabaho, ministeryo, pamilya, etc. Napakaraming mga biyaya na kung minsan ay nakakalimutan na natin ipagpasalamat sa Panginoon natin. Isipin po ninyo, meron niyang eksena, sabi nung isa, gusto mo bigyan kita ng 20 milyong piso? Oh, sige, sige, sige. Pero ang catch ganito, hindi ka na magigising kinabukasan. Kahit malusog ka pa, ha? Kahit wala kang sakit, yun ang catch. Bigyan kita ng 20 milyong piso. Tatanggapin, ay di na, loko to. Bigyan mo pa ako eh. Mamatay rin pala ka. So dito makikita natin, kahit padagdagan yung 20 milyong piso na yan, mas mahalaga pa rin ang buhay natin. Na madalas ay nakakalimutan natin ipagpasalamat sa Panginoon natin. Hindi pa kasama dyan yung mga basic blessings, ha? Yung mga mas matitinding blessing. Yung meron tayong Diyos na talagang nagmamahal sa atin. So much so that our names are written on the palm of His hands and in the book of life in heaven, that our sins are forgiven, that God is with us every day of our lives, in the sacrament, in our hearts, etc. Kaya, sa totoo lang, tayong mga Kristiyano, kung maunawaan lang talaga natin ito, tayo ang may pinakadapat ipagpasalamat sa Diyos sa lahat ng tao. Sapagkat kumbaga sa pasweldo, meron na tayong napakalaking sweldo, napakarami pa nating tuloy-tuloy na benepisyo. Napakarami nating dapat ipagpasalamat. Hindi pa dito kasama yung pangalawa, eh papaano pa yung mga hindi natin inaakalang blessing sapagkat nakapagpaiyak, nakapagpalungkot, para bang nakadurog pa ng puso natin. Ito yung mga hindi natin ina-expect na blessing. Sabi nga nila, o sabi nga natin, blessing in disguise. Pero ito'y disguised, hindi sa mga mata ng Diyos, kundi sa mga mata natin. Sapagkat wala namang natatago sa Diyos. Wala pa tayo, nandoon na siya. Alam niya kung ang bagay ay makatutulong sa atin talaga. Kahit pa mahirapan pa tayo ng bagya o talagang magdusa. Just the other day, mayroong pumunta rito nagpapasalamat sapagkat answered prayer. Nag-grant na yung application niya sa ibang bansa na matagal din naman niyang hinihiling sa Diyos. Mga 4 na taon na. Salamat at nag-grant na. Pero alam po ninyo, sabi niya kahapon, Father, kung isipin mo, salamat na rin at hindi ito nag-grant 4 or 5 years ago. Sapagkat Alam mo naman, Father, namatay ang tatay ko. At least, nakasama ko pa siya. Nandito pa ako. Kaya nga ang paborito ko, the verse of Bible ay Romans 8:28, all things work together for the good of those who love Him. Kasi dito, maliwanag na maliwanag. Pagdating sa blessing, walang itinatapon ang Panginoon. Lahat po pwedeng maging biyaya. Kahit na yung mga problema natin. In fact, kahit yung mga kasalanan natin o kasalanan sa atin. Sabi sa 1 Chronicles 16:34, give thanks to God for the Lord is good. His love endures forever. Hindi sinabi doon na give thanks to the Lord because you feel good. Hindi. Because the Lord is good. In as much as ang gratitude natin, our thanksgiving should not be based on how we feel. Kasi minsan, hindi talaga maganda yung pakiramdam natin kasi may mga problema tayong dumarating sa buhay natin eh. So give thanks to God in everything. Confine na natin, for the Lord is good, for who God is. And the Lord is good all the time. All the time, God is good. Kaya nga His love endures forever. Kasi mahal niya tayo, hindi lamang when everything is fine, mahal niya rin tayo at mas ipaparamdam pa niya ang kanyang pagmamahal when everything is not so fine. So ito sana ang ating makita na dapat natin ipagpasalamat, ha? Sapagkat when we realize it, mas lalo tayo magpapasalamat. Sabi ko nga sa mga nagbe-birthday, pag nagbe-birthday tayo, wag lang yung mga magagandang bagay ang balik-balikan natin, kundi yung mga pangit na bagay. Yun ang dapat nating ipagpasalamat. Yes, yung good things. Pero even the not so good things na sa pamamagitan ng kapangyarihan at pagmamahal ng Diyos ay naging good things. Yun ang mas magpapatingkad ng ating pasasalamat. And when that happens, yung gratitude natin, hindi na magiging masabi lang ng hindi iniisip. Ito yung magiging attitude na on our part. Kapag nakintal sa atin na marami kong dapat ipagpasalamat, makababawas pa yun ng stress natin, makababawas pa yun ng pag-aalala natin, hindi man makapagwala. Kasi alam natin, ang Diyos ay kumikilos, hindi lang sa mga mabubuti, kundi kahit na sa mga masamang parte o yugto sa buhay natin. Ito sana, mga kapatid, ang ipagdasal natin na sana ay makita natin upang mas maging genuine, mas maging totoo sa puso at isip natin ang pagpapasalamat natin. Hindi lang sa Diyos, ha, kundi sa mga taong tunay na pinagkakautangan natin ng loob. Yung bang hindi na natin kinakailangang marinig mula sa kanya. Ang pera, hindi tinatayan, ha? Pinaghihirapan niya. Yung tayo mismo makarealize na yung tayo ay bigyan nila ay hindi madali para sa kanila. Kaya nga yung itinutulong nila ay hindi lamang tulong na masasabi mong talaga, kundi pagmamahal na nila.